Hello, hello! Good afternoon! So ngayon, mag-harvest tayo ulit ng ating gulay dahil ang dami ng malalaki, I mean super laki at matatanda na. So it end up yung iba hindi na natin ginagamit. Ano? So ang ginawa na lang namin ni Hubby doon sa mga matatandang gulay, ginawa na lang namin siyang compost. Ano? So binabaon namin doon sa mga soil doon sa ating garden uh, bed. Ano? So doon namin nilalagay. At least mapakinabangan din na, ano, para it helps din at magbigay ng nutrients din doon sa lupa. So anyway, ngayon mag-harvest tayo ulit dahil sobrang dami ng bunga yung ating upo at kailangan na natin kunin bago ito mas lumaki pa at baka mamaya eh, tumanda na at hindi na natin mapakinabangan ulit. Ano? So yun. So ayan. So far medyo magulo dito sa backyard dahil nga tinatanggal ko yung mga halaman dahil aayusin ni Hubby yung aking plant stand. Natutumba na siya. Kaya nililipat ko siya dyan at yung iba dito sa table. Yung mga orchids, ayan, nasusunog sa sobrang init. Anyway, ayan. Uh, itong ating upo, uh, patapos na halos yung ibang gulay natin. Gaya ng sabi ko, nagsastart na silang mag-dry. Pero yung ating upo dito na side, nagsastart pa lang siyang magbunga. Kaya sobrang dami niyang bunga. So, ayan. Ayan, oh. Ang laki nito. Ayan. Tapos, uh, dahil nga school yung sa kabila, ang dami ding bunga na nandun sa kabila, ano. So, gagawa natin ng paraan yan mamaya kung paano natin makuha, ano. Kasi school nga dyan, hindi naman tayo pwedeng umikot at pumunta doon, ano. So, mamaya gagamit tayo ng ladder. So, ito na yung update doon sa upo na video ko last week. Ayan, malaki na siya, oh. Ayan. Tapos, ayun. Pero ito, hindi nakasurvive. Ayan. Ito, patay na to siya. Pero may nabuhay, ayan. Tapos marami pa siyang maliliit doon sa dulo. Tapos ito pa. Ayan. And then, dito naman na side, ayan. Meron. So, doon sa loob, ayun oh, merong, so ayun, may, may patola. Ayun, yung parang brown, ayan. Yan yung patola, nag-dry na nandun sa loob ng school. Yan. So, since hindi na natin yun maabot, so yung maaabot lang natin yung kukunin natin, ano. So, ngayon, iha-harvest natin itong ating upo dito. Yan.
Ayan. Yan, oh. So, ayan. Ito yung nakuha natin ito. So, mayroon pa doon sa loob, ano. So, try natin kunin. Pero ito, oh, tingnan nyo, ayan. Ang laki na din nito, ayan. Pero hindi muna natin to i-harvest, ano. So, ayan. Marami-rami siyang bunga. So, ngayon, meron akong ladder. So, gagamitin natin ito, ano. Lagay natin dyan sa may bakod. So, dito sa loob, ayan. Merong malaking upo, ano. Ayan. Actually, ito, isa, dalawa, tatlo. Tapos, ayun yung malaki. Ayun. So, at least ito, abot natin, ano. Pero, nung tumingin ako, meron akong nakita, ayun, oh. Ayun, sa baba. So, part na ito ng school, ano. So, hindi ko alam kung paano yan. Okay, sana kung makita ko yung anak ko. Kasi minsan dito siya naglalaro. So, pwede ko siyang utusan na pwede niyang iabot sa akin yun. Eh, kaso, wala siya. Kaya, ayan. So, try natin kung paano natin makuha yun. Gagamit tayo ng panungkit, ano. Ayun, ang, ang layo eh. So, ayan. Ganyan kalaki. Nandyan na sa school. Tapos, ito yung ating bakod. Ayan. Itong bakod natin. Tapos, dun siya. So, let's see ano kung anong paraan magagawa natin dyan. So, meron ding bunga andyan, oh. Ayan. So, tingnan natin kung malaki din yan. So, natatakpan kasi siya eh. Ayan, ang laki. So, ito, ililipat natin sa loob. Ayan. Haba. So, so ngayon, mag-harvest tayo ng ating pipino. Ayan, oh, may bunga. Pero maliit pa. Ayan, oh, hindi natin na-harvest yung ito. Ayan, matanda na. Saka ayan. Ito matanda na. So, hayaan na lang natin siya dyan, ano. So far, ayan. Ang daming pechay, oh. Ayan. Pechay. Kaso hindi naman namin nagagamit. Ayan, ang taba. So, ngayon, maghanap tayo kung meron tayong pipino dito, ano.
Ito oh. Sobrang laki. Yan. Pero ang tigas na eh. So matanda na ito. Hayaan na lang natin yan. Pwedeng gawing seedlings yan ano. So ito. Ayan, meron pero pwede nang i-harvest pero maliit. Palakihin muna natin konti. So far, yan na yung ating pipino ano. Mostly maliliit pa. Yan. So hayaan muna natin siya dyan. Nagkahalo-halo na sila eh. May ampalaya. <laughs> Yan. Anyway, yan. Ito. Ito yung na-harvest natin. Ang daming pipino oh. Ngayon, mag-harvest naman tayo ng ating broccoli, ano. Yan. So, itong broccoli natin, tuloy-tuloy lang ang pag bunga niya, no. So, ayan. Pag pinutol mo to, magsanga-sanga siya ulit. So, ito yung ating na-harvest na broccoli. So, ayan. Saktong-sakto isang lutuan, ano. Tapos, tingnan nyo, oh. Yung buto ng papaya na binili ko sa market after namin kinain. So, nilibing ko lang yung kanyang mga buto dito. So, ayan, tumubo na. Grabe, ang dami, oh. <laughs> Ayan. So, ngayon, dyan naman tayo magha-harvest, ano. Tapos, dun sa gilid sa labas. So, dito naman na side, uh, yung ating, ayun, patola, maliit pa. And then, yung ampalaya natin, uh, ano na, ano, patapos na to kasi nagda-dry na talaga sila. Ayan, so wala ka nang maasahan dyan sa ampalaya, patapos na. Pero yung talong natin, maraming bunga. So, dito na side, talong lang ang ma-harvest natin at saka yung sili if ever. So, ayan. So, ayan lahat. Dito na side, plus meron pa dun sa labas. Ayun, titingnan natin yung sa labas. So, more on talong lang dito, ano. Yan, grabe ang laki. Ayan, maliit yung lagayan ko. Tingnan nyo to, oh. Sobrang laki. Ayan. Pero, ayan, malambot siya. That means, bata pa to siya. Talagang malaking variety itong talong na to, no? Yan. Yan, malambot pa. Ito. Yan, bata pa to sila, oh. Malalambot. Kaya ang lalaki. Ayan. Ito, oh. Yan. So, ang dami. Ayan. Mga bata pa to. Ang dami. Ito pa, oh. Parang hita ng bata. <laughs> Oh, ayan, dumating na si Duday. Hi! How are you?
So, ayan. One, two, three. Sa tatlong puno na talong dito sa labas. So, ganyan. Halos mapuno tong basket. Tingnan nyo, oh. Sobrang laki. Parang halos kasing laki na ng legs legs ko. Mas malaki pa to sa legs ng anak ko. Ayan. Ang grabe ang laki. Pero ang lambot. Ayan, oh. Tingnan nyo. Malambot siya. So, hindi pa siya matanda. So, ayan.
So, yung iniwan kong uh, pipino kanina na para pang seedling sana, ayan, kinuha ni Hubby, kaya wala nang choice. So, ito na yung ating harvest for today. Ano, kung mapapansin ninyo, sobrang dami pa rin nating talong na na-harvest. Tapos, itong isang to, oh, grabe, sobrang laki talaga. Tapos, bata pa yan kasi nga malambot pa. So, ayan. Tapos, meron tayong tatlong upo na na-harvest. Tapos, ayan yung ating broccoli. At syempre, marami tayong na-harvest na pipino at saka yung ating patolas. So, yan yung ating na-harvest na pipino kanina, no? So, gumawa ako ng spicy tuna with pipino salad. Tapos, gumawa din si Hubby ng sandwich gamit din yung pipino natin kanina. So, ayan yung ating dinner for tonight. So, yun lang. Share ko lang. Bye-bye.